Hello everyone! Welcome back to another vlog! So ang init ngayon dito, maaraw, pero may konting lamig siya kasi nga mahangin-hangin pa. Yan oh. Yan, maaraw ngayon. Tapos, saglit lang. Dandahan. So yun guys, pauwi na ako. Kagagaling ko lang ng work. Wala akong sundo today kasi may klase yung personal driver ko. Char. <laughs> May klase si Ray until five fifty. Then hindi niya ako masusundo. So ngayon ay on the way ako para mag-abang ng bus. Tapos, alam nyo, nagsisisi talaga kung bakit hindi ako kumuha ng ano, driver's license. Pero, hindi pa naman late ang lahat. So, kailangan talaga dito guys, marunong tayo magmaneho. Hindi lang sa comfortable tayo sa transportation, pero yung ano, may trabaho tayong gusto, tapos malayo, pwede nating kunin. Kasi may personal service tayo, di ba? Ganon yun. Pero pag wala kang sasakyan dito, naku, limited lang yung work na makukuha mo. Or pwede naman kunin yung malayong work. Kaya lang, nakukonsume yung time mo sa pagkukommute. Kaya mas okay pa rin na ano, marunong magmaneho. Although, pag first timer ka dito na ano, driver, malaki-laki yung babayaran sa insurance. So yung insurance din ay, yung nakadepende din yun sa sasakyan na meron ka. Magandang sasakyan, bago, malaki yung insurance. Pero, sige lang, laban <laughs> Japan. Ang ganda oh. Yan. Yan yung George Moss Park. Namiss ko ang maglakad-lakad dito. Pagpapunta ng work, pauwi. Kasi dito lang kami nakatira before. Ngayon, malayo-layo na. Nasa Dover na kami. So, yun nga guys.
So yan guys, andito na ako sa bus stop. Naghintay ako ng bus ko. Sana darating na siya. So, while nag-wait ako sa bus ko, mag-chika muna tayo. So yun nga, may nag-message sa akin. Sabi niya, ate, sabi niya, ano, open work permit siya. Yung husband niya, international student. Tapos ngayon, di, nagbalak daw sila na magbuntis. So, ano ba daw, may mga binabayaran ba daw? Tapos, saan daw ako nakakuha ng family doctor? Well, yung sa akin, twenty nineteen ako dumating dito, wala talaga akong family doctor. Dasal lang talaga na hindi ako <laughs> magkasakit. So, ngayon na, nabuntis na ako. So, nag-decide kami ni Ray na maghanap ng family doctor ko. Ay guys, andito na yung bus ko. Fast approaching na siya. So, later on, chika na lang later on guys.
So guys, andito ako ngayon sa clinic kasi nadulas ako nung Wednesday. Kaya pina-check ko kung ano ba yung dapat gawin. So, so far sabi nila okay naman. So, thank God.
Hello everyone! It's me again, again and again. <laughs> Char. So, uh, yun nga, uh, nagtanong kung paano kami nakahanap ng family doctor. So, yung family doctor namin, nahanap lang namin yun sa Google. So, i-search nyo lang doon, family doctor uh, who accept a new patient. So, yun ang sinearch namin, and then uh, kami nasa Dover, yung nahanap namin nasa seventeenth Avenue. So, malapit lang talaga siya sa bahay namin, which is da- dapat ganun guys, kung uh, yung family doctor nyo, sana makahanap kayo na malapit din sa uh, tinitirhan nyo para uh, madali lang pumunta doon just in case may emergency or kailangan nyo ng mga referral, mga ganon-ganon. So, hindi lang sa pagbubuntis guys na kailangan natin ng family doctor. Actually, kailangan talaga natin yan, uh, lalo na pag yung mga newcomers na may mga maintenance back home. So, of course, kailangan yun i-continue yung mga medisina nila. So, dito guys, hindi, hindi tayo makakabili ng uh, medisina basta-basta pag walang uh, resita sa doktor. Hindi tayo makapag-laboratory, makapag-ultrasound, M R I, or kung ano pa man yan pag walang family doctor. So yun, nahanap namin doon sa seventeenth Avenue. Uh, tinawagan namin and then sinabi namin, okay, pupunta kami dyan sa clinic nyo. Nung pagpunta namin doon, sinabi lang namin sa counter na, hi, uh, naghahanap po kami ng family doctor. Tapos, uh, tatanungin kayo kung uh, ano ba yung prefer nyo na doctor, babae ba or lalaki. Tapos, pag makapili na kayo, sasabihin naman nila kung ano yung background ng doctor na yon, uh, saan siya magaling, ganon-ganon. Saglit lang guys, may customer.
So, once makapili na kayo at available yung doctor on the spot, um, pwede kayo, o kung hindi naman, pwede kayo mag-book ng appointment kung kailan available yung doctor na napili nyo. Or kung nandyan naman siya, eh, pwede naman kayong mag-wait kasi mayroong ibang appointment na naka-canceled. So, pwede kayong isa lang. And then, if ever, if ever available siya on the spot, so papasukin kayo doon sa isang uh, room, tapos kunan kayo ng, uh, ano to, uh, blood pressure, tapos yung uh, weight, height, and then after that, include na naman yung ano nyo, details nyo doon. And after yun, ma-meet nyo na yung doctor. So, uh, sasabihin ng doctor, so anong, ano, what can I do for you today? Ganon. Tapos sabihin nyo lang kung anong, anong pakay nyo talaga kung bakit kayo naghanap ng family doctor. So, yung sa akin, sinabi ko naman na uh, may plano kami na uh, magka-baby. So, sinabi lang sa akin, okay, ano yung background, may high blood, diabetic, or nag-try na ba kayo before, tas hindi, hindi kayo nakabuo, mga ganon, para, uh, tas sagutin nyo lang yun, of course, <laughs> tapos para alam niya kung anong gagawin sa'yo. So, yung sa akin naman, uh, sinabihan lang niya ako, okay, mag, uh, mag ano ka, bumili ka ng folic acid para preparation, ganon. Then, once positive ka na, balik ka dito kasi bibigyan kita ng um, ibang vitamins and then papa-ultrasound, pakuha ng dugo, tapos yung urine. So, yun. And then, uh, kung sa inyo naman, pa, kunwari, uh, may maintenance ako back home, so um, hin- gusto kong ma, ano, ma-monitor yung blood ko, ganon, yung sakit ko na nandito na ako, ganon guys. So, sabihin niyo lang and then sila na mag, mag ano sa inyo, magbigay uh, ng uh, referral, kung anong dapat gawin, uh, kailangan ba ng uh, C B C, mga ganon guys. So, yun lang naman. And then after that, nung nag-positive na ako, edi bumalik ako doon and then binigyan ako ng panibagong, ano, panibagong vitamins, and then yun nga, pina-ultrasound, and then uh, C B C, thyroid, mga ganon. So, uh, bibigay, bibigyan ka nila ng papel kung saan ka pwedeng uh, or kung saan mo pwedeng gawin yung mga test na yon. And then, if ever, like ultrasound, tapos yung C B C, yung thyroid, urine. So, yung mga result noon, sila na ang mag-forward doon sa family doctor mo. Tapos, once available, tatawagan ka ng clinic kung saan nakabase yung family doctor mo na uh, punta ka dito kasi nandito na yung result. Uh, i-discuss sa'yo ng doctor mo kung ano yung result ng test, ng mga test mo. So, yung sa akin, ganun ang ginawa.
And then, diniscuss sa akin na yun, okay naman yung urine, may infection lang, pero natural lang yan para sa mga, ano, mga buntis na may ano talaga infection, pero hindi natin babaliwalain, ganun yun. Then babalik ka after one month, tapos yung ultrasound ng baby, okay naman, ganun ganun. And then continue lang yung vitamins na binigay ko sa'yo. And then after that guys, uh, waiting na lang for one month yun, babalik ako for one month doon. And then walang bayad po lahat ng mga ginawa kong mga test as long as covered ka ng or may Alberta Health Card ka. Yun lang ipakita mo na valid ha. <laughs> Yun lang ipakita mo, tapos wala pong bayad yun. And then so far, yun lang naman ang mga test. So if ever like um, open work permit, may mga Alberta Health Card naman kayo. So gamitin nyo yun, i-take advantage nyo yun, yung mga, mga laboratory dito. Kasi mahirap na guys. Um, may nakita nga ako na ano, tourist visa dito, ngayon nagkasakit. Eh hindi man, wala man silang ano, mga Alberta Health Card, walang ganun. So if ever magkasakit sila guys, sila talaga ang bayad. Umaabot na ng mga ano, like uh, eight million pesos ang binabayaran nila sa hospital kasi nga parang may nakita daw na something doon sa ovary. Ganun, nag, biglang nag-collapse na lang daw dito yung tourist. So, kaya guys, sa mga tourist, mga visitors visa na pupunta dito, magpa-check up muna dyan sa Pilipinas before, before lumipad dito para alam yung, alam ba yung ano ba, health niyo, na hindi kayo basta-basta dito na mag-collapse na lang. Tapos ma-hospital kayo, hindi naman kayo covered ng Alberta Health Healthcare. So yun, uh, sariling gastos nyo talaga yun. Kaya yun din yung nakaka, ano, nakakatakot na magpunta dito na hindi kayo covered. Or uh, yung iba naman mga tourist visa, may mga visit visa, may mga travel insurance sila. So I think okay yun. Pero syempre, yung mga doctor dito, hospital, every day na kung ma-hospital kayo, yung room dito binabayaran. So mahal yun guys. Sariling pera nyo talaga ang, ang igagastos doon. So yun din yung kakilala ko, kakilala nila ate, na yung kung saan ako nagstay before, may cancer. Tapos lahat free guys. Ano naman siya, P R. Uh, free. Free siya lahat ng mga ano, mga uh, bayarin sa hospital. Pero yung mga ibang medisina dito, mga ibang medisina dito, tayo ang bibili. So yung mga check-up lang, mga laboratories, yun yung libre. Pero except yun sa dental, vision, ganun. So, and also, may kakilala din ako before na temporary foreign worker.
Uh, nabuntis, di niya alam na buntis siya nung uh, lumipad na siya papunta dito. Dito na lang niya nalaman nung nandito na siya sa Canada. So, dito siya nanganak, guys. And then, um, libre din siya, temporary foreign worker. Libre yung panganganak niya dito sa public. Ewan ko lang sa mga private kung sinong mga nakakaalam dyan kung may bayad ba ang private or hindi ba siya covered ng ano, ng Alberta Health uh, Care. So, di ko alam. Pero ang pagkakaalam ko, public hospital, free. So, yun. And then, kung manganak kayo dito, tourist, uh, visitors visa, temporary foreign worker, uh, student, yung anak nyo automatic talaga Canadian citizen. But it doesn't mean na kayo din magiging Canadian citizen kasi yung anak nyo Canadian citizen. Hindi po yung ganun. Yung bata lang po. Tapos yung tourist, uh, visitors visa, pag manganak sila dito, sariling pera talaga, sila ang magbabayad nun. Um, except lang doon sa mga uh, temporary foreign worker, student, mga P R, mga Canadian of course. So libre sila kasi covered sila ng Alberta Health. Okay, so yun lang naman guys. Update ko kayo uh, sa susunod <laughs> sa mga uh, Juntis journey ko dito. <laughs> And also guys, hiring po kami sa bagong open na liquor store. So local hire lang po, one part-time, one full-time ang kailangan namin. So just please um, message me or kung nan- yung mga nandito lang sa Calgary ha, hindi po kami kumukuha ng outside the country. So kung nandito kayo, uh, just submit your C V personally para makausap nyo yung boss ko. So sulat nyo, ilagay ko dito yung address, four five zero three twenty-sixth Avenue Southeast, Dover. So kung ano man yung mga tanong nyo na kung mag-sponsor ba siya ng L M I A or letter sponsor, ganon, sa kanya nyo, sa kanya nyo na lang itanong diretso. So hiring po kami. Kung kayo ay nandito sa Calgary, submit nyo po yung C V nyo doon sa address na yun. Nandoon po yung boss ko. Ilagay ko dito yung address, tapos puntahan nyo agad, okay? Tapos ka-, kausapin nyo, itanong nyo lahat ng gusto nyo itanong doon sa boss ko. So yun lang naman guys. Thank you for watching. Until next time, God bless everyone. Bye!